RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa na sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Talamban, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Ryzo.
Recorded by Radio Mo TV.
Dali, sige na. Sugtan ako. Wa pa ka maluoy nako.
Gusto ka nga sugton ti ka tungod lang kay naluoy ko nimo?
Ah, <laughs> ayaw lang sad.
Unya?
Naa man ka ko'y mapaabot.
Naa. Inig human sa atong graduation, diha ti ka sugton.
Tinuod?
Lagi.
Ah, sige. Magpaabot ko na adlaw.
Congrats na to, guys!
Dali, congrats.
Congrats, pod.
<laughs> Katong imong giingon, Dali. Tinuod to?
Yes, tinuod to.
Gisugot na ko nimo, ha? Uyab na ta.
<laughs> Alright, so. Uyab na ta.
Woo! Thank you.
Ha? May uyab na ka?
O, ma. Gisugot na gid ko ni Dali.
Ay, ipalaila unya ko niya, nak.
Ah, oo, oh, ma. Naibaw ko nga makauyon gid kaniya.
Mayong hapon, tita.
Ah, maayong hapon sad iha. Kagwapa man diay nimo. Ah, kamao gid kang mamili, nakda.
<laughs> Ako pa, ma.
Ah, dali. Manihapon na ta.
Nalipay gid ko nga nagkasanabot na mong mama, babe.
Buotan nimong mama, babe. Og bilib kayo ko niya nga nakaya niya magpadako ninyo sa imong mga igsuon. Bisan og buwag na sila sa imong papa.
Ah, mao na ang taas kay kog respeto ni mama. Kay nakita na ko iyang mga pag-antos. Sukad nga ni BS Papa.
Babe,
Mao nga ako, babe. Di gid ko musugot nga maparehas ko ni Papa. Di ko musugot nga akong mga anak magdako nga way amahan. Di ko gusto nga mapareha ang akong mga anak nako.
Nahibaw ko ang dili na mahitabo. Kay dili ka parehas sa imong papa, babe. Lahi ka og tarong ka.
<laughs> Salamat, babe.
Gani haram ning sig panawag si Baytami. Hello, bay.
Labay! Pila ka na ko nga nagsigig panawag nimo eh, karon pa magigakatubag.
Oh. Busy kay ko eh. Nganong dayon ta?
Ay naunsa, nauli na ko sa Pinas oy. Kaslunon ako.
Ha? Tarong eh.
Lagi. Magkita ta ha sa bachelor's party nako. Ikaw ang best man sa kasal.
Brad!
Brad, igo.
Pakalitan mas tani mo eh.
Kalitan ba? <laughs> Nagsige lagi kog panawag nimo. Sa dito pa ko sa US. Ha? Karon pagi ka nakatubag. Nga nabot ako sa Pinas. Pero anyway, don't panic. <laughs> Mag-enjoy na lang taron. Na yung mga babae nga atong gi-hire karong gabi una.
Ah, unsa?
Recorded by Radio Mo TV.
Taga nagbabay ang gihayo ni Big Tommy. Unsa mo kay batio ni Tali, no? Wa raw siya din. Ah, mas mayog ako na lang gid siyang pahibaw ko.
Way problema nako, babe.
Sure ka?
Lagi. Dako ko og salig nimo. Nahibaw ko nga bisan og palibutan pa kag mga babae diha. Magunahon na lang gihapon ka nako. O gusto pa, gusto na ko nga mag-enjoy ka diha.
Salamat, babe. Cheers!
Cheers, cheers, cheers. <laughs> Brad, nakoy paila-ila nimo. Si Sally. Sally, akong best man. Si Raiso.
Hi.
Ah, hello.
Cheers.
Cheers. Bata sa kong uwi. Diba, asam ko? Oh, ang naghubo ko. Oh.
Sally? Nganong?
Good morning. I-offer ka na ko gabi nga ikaw na lang may mahatod akong pauli. But sobra na gid siguro kakahubog na nakatuog ka diri. I had fun last night.
Oh. Sorry, sorry gud kayo. Nakatugos ilang tami, nahubog ko.
Wa may problema nako. Basta next time, pagbilin sa imong kaugalingon para makachat pa ka nga dili day ka makauli.
Sorry, babe. Nagilty kay ko sa akong gibuhat. Nakasa ko ni Tali. Ug bisag gamay, gamay man lang, wa siya pagduda nako. Akong gigupa ang iyang dakong pagsalig nako. Unsa may akong buhaton? Sigurado ko nga di ko niya mapasaylo kung mahibaw siya. Ah, ako na lang yun taguon hangtod sa hangtod.
Brad, nangita ra ba si Sally nimo?
Oh.
Ako gatagan sa imong number kay nako na siya ituyo nimo.
Ha? Ngano mo ko na, Brad?
Aw, wata lang yan tawag.
Mabdus ko.
Unsa? May umaabot akong anak. Sa umina ko. Di na yun ako matako Italia ang tinuod.
Pakasli siya.
Babe, pasaylo ako.
Ihatag dati kaniya, Raiso.
Pero babe, di na ko siya mahal.
Pero siya mo'y umaabot kay inahan sa imong anak. Ug dili ka gusto nga magdako ang imong anak kay way amahan sama nimo, di ba?
Oh. Dali.
Kalimtan na nato ang tanan bahin nato.
Dali.
Ha? Magpakasal kas babae nga wa ka masuhito?
Oo, ma. Angay lang nga pakaslan ako siya kay ako mo'y nakapamabdos niya.
Bisan og dili ka magbalipayon?
Oh.
Kay nahibaw ko ma nga mao ni sakto. Mao ni ang angay buhaton. Wa mo ko ma-in love ni Sally pero panggaon ug mahalon nako ang akong anak. Mao nga akong isakripisyo nga akong kaugalingong kalipay, ma.
Ryzo.
Sakit. Grabe ka sakit nga wa na si Dali nako. Ug na-realize nako nga mahal gid ko niya. Kay gisakripisyo niya ang iyang kaugalingong kalipay para sa akong umaabot nga anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Radio Mo TV.
Mao kada mga higalang kaagi ni Ryzo nga taga Talamban, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, On Bended Knee. Maong kaagi gibuhatan ni duha sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala ug mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.